Hello guys! Magluluto tayo ng ginataang isdang tambakol or bangkulis. Ayan, isalansan muna natin ng maayos para maayos natin mailagay ang iba't ibang sangkap. Kamatis, bawang, luya, at sibuyas. At syempre ang siling green. Lagyan natin ng 3/4 cup of vinegar or suka, asin, magic sarap, at patis. Ang style nito ay parang paksiw. Ayan. Hintayin na muna nating umunti ang sabaw para manuot ang lasa sa isda. Kasama ang mga sangkap nito ay ang Coco Mama. Coco Mama muna tayo dahil wala tayong nabiling gata sa palengke. Ayan. Dalawang gata ang aking linagay. Pagkatapos, ilagay na natin ating mga gulay na sangkap. Okra, talong, at syempre ang pechay at ang sili. Takpan muna natin ng ilang minuto at buksan ulit para hindi mahilaw ang gata at maiwasan ang pagbuo-buo ng mga gata. Ayan guys, makikita nyo kapag marami pang sabaw, dapat maghintay pa ng ilang sandali na medyo kumunti ang sabaw. Ibig sabihin, marami pa yung sabaw, hindi pa siya lutong-luto. Hintayin natin na kumunti ang sabaw. Dapat maluto ang gata para hindi mabilis mapanis ang ating ginataang isda, guys. Sikretong malupet.
Ayan, sarap. Meron na tayong bagong ulam.